Daro tayo ng ano. Mobile Legend. Ayan o. Oh. Ha? Paano ba? Ayan. ayan. Ah, Ito pala magandang pisto. Ayan o. Oh. Oh. Ha? Ano nyo? tayo ng ano. Paano ba? Ayan. Nice na. Rank. Rank o. Oh, rank. draw duration hindi ko marunong yan ano ba super lucky star daw yan ito lang sounds o. ay ano Mag-aaral magligawa magano nito. Ano? Ay bata. Oh, kitang bata. Oh. Lalaro <laughs> din pala ng ano itong batang ito. Ngayon. Alin dito? Ngayon, alpa. Pikabu, pikap, pikablu. Ngayon sa. tay yeah, xe okay. ah. tui si oxy kali kali ta Oh, anim na anim laban ko, ano? Kita nyo. Yung anim na laban ko, 80, 80 83% ako diyan, oh. Ano? Oh, 83%. Oh. Ano? Oh. oh, 83%. No. Yan na. na. Oh. Hintayin natin, hintayin natin kung paano tayo maglaro nito. Ayan, oh. Ha? Yan. Ha? Yan Oh. Ang tagal ko na. 10% pa lang Oh. Oh, 10%. Yan Oh. Hmm. Malabo na. Cellphone ko. Malabo na pa yung cellphone ko. O. Oh, yan. 10%. Yun. 100% na. Laban na ito. Laban na ito mga idol. Welcome to Mobile Legends. Yan Oh. five seconds till the enemy the, Smash oh. the whole troops deployed <laughs> i could beat just my tail tayo. Susugod tayo. Susugod. Susugod tayo. Hmm. the fist that breaks ways can also be the gentle touch of others <laughs> Nawawalan bigla eh. Nasaan ka? Abol ako eh, abol eh. Ang yan. Wala pa kasi akong ano. Hmm, patay. Nadali ka agad oh. Eh. Ayan oh, ayan oh. Tago ikaw, tago. Tago tayo, tago. Tago muna. Hmm, ha? Kala mo, ha? Oo, oh, oo. Oh. <laughs> oh, patay, dali. Dali, tago agad. Tago. Ah, eh, kuhain natin yun. Tago muna tayo dito. Ayan oh. Nag-aanay pag-away niya sa... Body, hmm, wala. Para suporta lang ako. So, suporta tayo. <laughs> eh, suporta lang tayo dito. Hmm, ha? Salamu ha? <laughs> tago ha, tago, tago, tago. Sana. Sana man. Hoy. The enemy Tago muna tayo, tago, tago. Tago tayo. Malayo, oh. ayun. labahan ayan o oh, bugbugin natin yung minion Mm-hmm, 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 Takbo ay patay tayo. Mamatay <coughs> ako dun ah. Madaya, marami ko na pati, Takbuli Dito tayo, saan tayo Buwan naman ang na ito Ay, na naman ako oh. Hmm. Katay. Pinagdalawa na naman ako. Ayan, hmm, turtle na yun. ngayon nga natin 'to. Malakas naman yung aking kakampi, bakit? Yes, no kan. kanina ka pa. Hmm. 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 Ha, titigas ka pa. kala mo 'ah. <coughs> Hmm. Ah, patay. <coughs> <coughs> ano pasugod na. Pasugod na. Ang kalaban. Ano? Bueno. Ano? o. Takbo. Ang balasan na ako. Ano na? Hindi makita yung kalaban ng pugay. Nangangawala. Nasaan ka? Hmm. Ah, patay na naman ako. <laughs> Wala akong ginawa kundi gumulong ah. Puro gulong ang nagawa ko eh. Puro gulong. Hindi kasi ako tinutulungan. Puro gulong ang nangyari kayo. Takbo. Huwag daw maging pataba. Ah. <tabas> Oh, patay na naman ako. Hmm, wala naman tinitira eh. Hmm. Wala naman tinitira eh. Tayo. Salubungin natin ang kalaban. takbo mo <laughs> mamamatay na naman tayo doon mamamatay na naman ako dali takbo kuha ng alagad uh, kuha ng ano Nang lakas golden month pala to ayan o minion lang ang kaya ko ha Minyon lang hanggang minion lang ako wala na makuubos na naman yung aming ano <coughs> kaya salbungin natin salbungin ko yan sasalbungin ko kayo tutulong ako kayo huwag kayo magalala na ako kahit marami akong patay. Yon na. nasaan ka na? Hmm. Oh, wala, talaga. <laughs> wala akong magawa. Wala akong magawa. Hmm. Launch attack. na nagkumpul-kumpul na sila uli nagkumpul-kumpul na sila uli takbo takbo ayan na so good so good so good so good uh. Oh, <laughs> mana matai naman? Ang lalakas. lalakas ang kalaban ko. lalakas ang kalaban namin. Ang lalakas. Ayun na. Ayun na. May parating na. Dali. Ayun na. Kailangan sa labungin. sa Ay, patay na naman ako. Ano ba yan? Lagi na akong patay. Yun. Namaban-laban pa yung mga kakampi ko. Ba't yung mga yan ay nangangawala? Hmm? di makatakbong ug <laughs> Healing spree Killing spree 17 ano? Ayun, ano? Tambak kami. Tambak. Tayo naman sa Tayo naman sa mugod. Isang kating tuto dito. Dahil sa likod. Tayo dito. Sa likod tayo. Ang garis yan. kalaban yan ayaw kasi ako samahan eh samahan nyo ako sugod ako na sugod sulo ako eh sugod ako sugod sulo naman ako hindi naman nyo ako sinasamahan ngayon na laban ulat sa mga kampi Anong ulit sa mga kampe? Ah! sentirahan ako dun? Hindi ko nang kapalag. Eh, saan ako? Hindi ko nang kapalag. Wala na, talo na. Hmm. Hmm. Ang lakas ng kakampi kong yun. Sino yun? Ang lakas ng kakampi ko. Hindi mo makasugod. under attack I know. Right your team destroyed right the turret hmm. killing spree initiate retreat jump down the fist that breaks ways launch attack gentle touch that heals others Asa na? Tago muna tayo. Ano? Arguing is so pointless. I just let my tail do the talking. Our inhibitor turret is under attack. Two, five, two. Ano? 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 Namatay na pati ako. So good. Ayan. Ano naman oh. Oh, may, may ano. Ano kan tinitiran tung isang ito? Eh, may oh. Ano oh, man tinitira? ng pinatay ayaw kasi ako tulungan ayaw ko tulungan ang kakampi ko kaya lagi ako namamatay eh. yan yan kung saan itong isang ito Uling uli eh yung na, ano na Sinusugod niya yung aming Hmm Siya so pala malakas eh Ah, kung tayo ayaw umalis. Ay, hirap ayaw umalis. Lagi ko patay. Yan na. Andyan na naman siya. Hmm. Andi na naman. Oh. Meron na naman susugod na hari. Ah, talo na. Yan na. Dipit. Dipit na. Dipit na kami. naglalaban pa rin no oh. naglalabanan pa rin oh. naglalabanan oh. uy tagal ko ayun dali tayo naman ito. Siguro natin itong isang ito. One on one. natin itong mga minion na ito. Uubusin ko kayo. Uubusin ko kayo. Ha? Ah. Hmm? Ayan na. Hmm? Hmm? Uubusin ko kayo. Mga minion kayo. Hmm? Hmm? Ubus kayo sa akin. Tama na ako sa minion. Hmm? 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 <tapos> hmm? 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 Takbo Atras tayo, atras. Pagpapakita tayo ng lakas. Kukuha muna akong lakas ha. Tapos babalikan ko kayo ha. Ano ba? Puro kareklamo eh. <laughs> dipit. Sido, dipit. Hoy, patay, dipit. Hoy. Wala. Palo Dipit. Dipit tayo, dipit. dipit sini bipi oh, dipit kami na dipit